For today's video, walang tinapay, nagtampo yung aso. <laughs> Panoorin nyo. <laughs> Nakatingin sila sa akin. Hey guys, good morning, good morning. Walang tinapay. Kala nyo may tinapay. Wala. Kape lang tayo ngayon, kape. Yan. Walang tinapay. Nakaabang sila tuwing umaga pag nagkakape ako kasi akala nila may tinapay tuwing umaga. Eh, hindi naman lagi ako bumibili ng tinapay eh. Grabe noise ng cellphone na to. Lakas ng noise. Nag-aabang sila tuwing umaga ng tinapay. Eh, hindi naman ako bumili ng tinapay. Tinatamad ako lumabas. Oh. Eh, ito mukhang tinapay ito. Mukhang pandesal ito eh. Ano? Ayan o. Oo, pandesal. Kape lang ako ngayon. Tapos daob gamay, smoke. Smoke gamay ba? Lagi kasi siya nag-aabang ng ano. Nag-aabang siya ng tinapay tuwing umaga. Nasanay kasi yan siya. Tuwing magkakape ako, meron akong tinapay. Eh, ngayon, tinamad ako bumili ng tinapay. Kaya yan. Wala munang tinapay, guys. <clears throat> Tapos ito magkape, maglilinis na naman tayo. Ito, lumboy. Dahon, lumboy. Natural. Eh, lalo na itong isa. Bagong training. Kumakain na ng tinapay si Mingming. Sak. Kamot-kamot na lang muna dyan ah. Wala ka na eh. May pambili ako pero tinatamad ako bumili ng pandesal. Tinatamad ako lumabas eh. Ah, ano naman kayo mga gagawin niyo ngayong araw na to? Daily vlog. Mahirap po eh. Lalo pa mag-isa ka lang. Solo, solo. Kaya ako, upload ako pa sa isa, pa isa-isang upload para yung ano natin, yung mga social media natin active. Baka lang, kahit konting views, basta importante lang kapag-upload. Okay, salamat yun lang guys. Good morning, magandang umaga sa inyo na. Happy New Year. Bye, ingat, ingat. Bye. Kalimutan pong mag-subscribe guys. Thank you for your watching guys. Thank you for your time guys. And please don't forget to subscribe. My name is Kuya Michael ni. Bye.